Nararamdaman ko rin yung mga partylist na yan. Ang problema lang, parang dismayado din ako eh.
Alam ko pero hindi ko alam yung mga ginagawa <laughs> nila. Ba alam ko yung mga party list.
Sila yung, for example, sila yung nagiging boses.
What comes to mind is nag-establish ng mga ganito is para mag-represent sila ng isang sector.
Uy, aminin! Red flag enjoyer ka, no? 2025 na! Tama na ang pag-settle for less, lalo na sa darating na halalan. Ang mga nakaupo sa pwesto, representatives natin yan sa gobyerno.
Botohan na naman and you know what that means.
Bongbong Sara! Huwag ninyo po kaming pababayaan. Kasama rin kami sa pagpapaganda ng buhay ng Pilipino.
Kabi-kabilang jingles mula umaga hanggang gabi, mala-meet and greet na sorties ng mga kandidato at ang kanilang one-to-sawang matatamis na pangako para sa taong bayan. Bukod sa presidente, vice-presidente at 12 senador, mayroon pa tayong isang pinipili sa nasyonal na lebel sa halalan, ang ating one and only party list group. Pero ano ang party list system at bakit nga ba may ganito sa ating gobyerno? Isinabatas ang Party List System Act upang mabigyan ng boses o representasyon ang mga nasa laylayan na kabilang sa iba't ibang sektor ng lipunan, gayon din ang mga grupong may iisang adbokasiya. Binubuo ng Party List Representatives ang 20% ng Kamara alinsunod sa Republic Act 7491. Sa 19th Congress, may 64 na party list seats. Samantala, sa 20th Congress naman, 63 pwesto ang pupunuin ng mga grupo. Bawat tumatakbong party list ay may pagkakataon na makakuha ng hanggang 3 pwesto sa Kongreso. Ranking system ang ginagamit ng Commission on Elections upang matukoy aling mga party list ang magkakaroon ng representante sa Kongreso. Kinakailangan na makakuha ang mga ito ng kahit 2% ng kabuuang boto. Ang mga nakakuha ng mas mataas na porsyento ay may pagkakataon makakuha ng higit sa isang pwesto sa Kongreso. Kadalasan ang tatlong party list groups na may pinakamataas na boto ang nakakakuha ng 2 hanggang 3 pwesto. Kaya mahigpit talaga ang labanan sa party list groups dahil di lamang isa o dalawa, kundi tatlo ang maaaring mapadalang kinatawan sa Kongreso. Ikinabahala naman ng election watchdog na Kontra Daya ang mga nominadong partylist sa mga nagdaang eleksyon, gayon din sa 2025 national and local elections. Sa kanilang pag-aaral na nilabas nitong February 12, 2025, higit kalahati ng 155 na tumatakbong partylist ang hindi kumakatawan sa mga tinatawag na underrepresented o marginalized sectors.
So yung criteria na ginamit namin ay anim, posibleng sila ay bahagi ng political dynasty, bahagi ng malalaking negosyo, may connection sa pulis at militar, may mga pending na corruption cases yung ilang party list nominees ng party list group na ito. Minsan naman may kaduda-dudang advokasya o kaya naman limitado o wala halos impormasyon na makuha mula sa kanila. At ito ay katakataka kasi kung ikaw ay tumatakbo, dapat nagpapakilala ka. Hindi yan mutually exclusive. Ibig sabihin, posible sa isang party list group na makakuha ng tinatawag na multiple flagging. Kumbaga, political dynasty ka na, tapos may connection ka pa sa malalaking negosyo and all that. So, sa suma total, 155 na lang ngayon kasi may nag-withdraw na isa, 86 sa kanila ay talagang na-flag namin batay dun sa anim na criteria na nabanggit.
Bagamat nakababahala ang resulta ng pag-aaral ng Kontra Daya, iginiit ng COMELEC na hindi nito maaaksyonan ang issue hanggat walang registered voter na naghahain ng petisyon.
We highly respect itong mga ganitong klaseng studies, research, investigation, sapagkat siyempre kami naman wala kaming at this point, wala kami kasi magagawa sapagkat yun yung duly submitted sa amin. And take note, hindi naman kami para mag-imbestiga doon sa mismong nominee na ito hanggat walang nagpa-file ng petition laban sa kanila.
Ayon sa COMELEC Resolution 9366, kailangan na botante ang maghahain ng petisyon upang magawaran ito ng karampatang aksyon ng ahensya. Ngunit sa kaso raw ng flag party lists, wala pa raw silang natatanggap na reklamo.
Dapat dyan ay there should be a registered voter that must be filing the petition. So really, we highly appreciate. However, kita niyo po, despite the fact na naglabas ang Kontra Daya, wala naman po nag-file sa amin. Because kung kami mismo mag-i-initiate, lalo sa mga ganyang klaseng ground, the impartiality of the COMELEC will now be questioned.
Noon pa ginagawa na namin ito. Kaya nga may basis kami for comparison. Halimbawa, noong 2022 party list elections, 70% yung na-flag namin, kumpara ngayon, 55.5%.
Using the same criteria din naman. Through the years, mula nang na-establish yung Kontra Daya noong 2007, may mga critique na kami na inilabas tungkol sa party list group at paminsan-minsan ay nakikipag-ugnayan din kami in the early part ng Kontra Daya sa COMELEC para tignan kung ano yung pwedeng gawin. Pero syempre ngayon, yung relasyon na namin sa COMELEC, eh, sinisin zone na lang yung mga sulat namin at yung ilang mga komunikasyon namin. Kaya ang ginagawa namin ngayon, unlike in the past, in the early days of, or in the early years of Kontra Daya, mas dinediretso na lang namin ito sa publiko. At saka yung pangunahing layunin din naman ng dataset, hindi naman ito para sa COMELEC o para sa policymakers. Ang main objective nito ay para sa mga botante. Kaya nga ito ay tinawag naming Guide to the Party List Groups. Dahil gabay ito para sa pagpili ng party list na sa tingin nila ay karapat-dapat sa kanilang mga boto.
Kung hihimayin ang pag-aaral ng Kontra Daya para sa 2025 midterm elections, makikitang karamihan ng flag party lists ay may koneksyon sa political dynasty. Natuklasan nila na may apat na party lists na kabilang ang mga kilalang political families. Isa na rito ang 4Ps na pinamumunuan ng mga Abalos. Nariyan din ang pamilyang Tulfo at Yap sa Axis. Sina Pola Manzares, Dolor at Bato naman sa FPJ Panday Bayanihan at ang mga Romualdez naman ang nangunguna sa Tingog Party List.
Yun na yung naging Pandora's box para lalong mabastardize yung system.
Sa report ng Philippine Investigative Journalism Center, napag-alaman na 66% ng mga party list sa 19th Congress ay may hindi bababa sa isang nominado na kabilang sa political family.
Merong lilitaw talaga na conflict of interest dahil instead of pursuing kung ano man yung declared na advocacy nila, ay nakapanguna na kung ano yung narrow na interest na isusulong nila. May it be yung sa dynasty nila or kung may pinoprotektahan silang malalaking negosyo.
Bilang kasalukuyang miyembro ng Kamara, dama ni Representative Raul ang kakulangan ng representasyon ng marginalized sectors sa Kongreso.
Kami na, tatlo kami sa Makabayan Coalition. Sa totoo lang, mahirap din for us kasi nga kung ganun ka-limited yung mga nagsasalita, nagsascrutinize ng mga bills, ang nangyayari na, eh, kami yung inaasahan kahit ng mga iba pang sektor na supposedly if they had their own party list representation, di ba, lalong mas effective, mas efficient. While syempre hindi din naman mali na bilang Kabataan Party List, as the voice of the youth, we speak about the issues of our workers, our farmers, yung mga nasa informal economy. Syempre duty din naman natin yan. Pero di ba, how much more kung meron talagang totoong boses ng mga magsasaka, mga manggagawa, yung mga nasa informal economy na million-million din naman sa ating bansa.
Bukod pa rito, isa sa mga kinakaharap na suliranin ng Kabataan Partylist ay ang nakababahalang red baiting, red tagging at disinformation na ibinabato sa kanilang grupo. Sa inisyal na ulat ng Kontra Daya at Vote Report PH nitong March 15, 2024, pinakamarami ang kaso ng red tagging sa mga campaign violation isang buwan bago opisyal na simulan ang campaign period.
Yung iba't ibang forms ng labeling, tagging, may it be red tagging, red baiting, tapos lalo under Rodrigo Duterte, yung terror tagging pa nga talaga. Gustong gawin talaga ipatahimikin tayo or sindakin tayo para hindi na tayo patuloy na magsalita at kumilos. Kasi kung track record lang, kita din naman nila na nagtatrabaho tayo. Kung issue ng korupsyon, wala rin tayong issue ng korupsyon. Hindi rin tayo galing sa mga political dynasty.
Kaya sa huli, limitado na nga ang kanilang kaalaman ukol sa partylist. Pinuputakte pa sila ng maling impormasyon na dapat alisin ang partylist sa gobyerno.
Pero I believe kahit naman yung mga kababayan natin, hindi rin totally unaware doon sa ano ba talaga nangyayari. In fact, siguro may mga reaksyon, di ba, na okay, abolish na lang yung partylist system kasi nga ganito yung nangyayari.
Nay, alam niyo po ba bakit tayo may party list sa Kongreso?
Hindi ko alam yung mga ano nila, yung ginagawa <laughs> nila.
Kadalasan po bang ginagawa niyo, pumipili na lang po kayo sa mismong balota?
Opo. Mamimili na lang ako.
Tay, ramdam niyo ba yung mga party list?
Nararamdaman ko rin yung mga partylist na yan. Ang problema lang, wala ka naman mahihita sa mga yan eh. Minsan hindi ko rin makuha kung ano talaga ang layunin nila, bakit sila nagtayo ng partylist.
Depensa naman ng COMELEC, naging mapanuri daw sila sa pagsala at pag-accredit ng mga bagong partylist ngayong 2025 elections.
Pag tiningnan nyo yung listahan ng Kontra Daya, ilang-ilan lang talaga ang nakasama sa kanilang sinasabing may problem doon sa 42 naming inaccredit. Pero ang karamihan na nakita nila, tingnan nyo po, na andun sa existing. To think na 250 ang nag-apply o nag-file ng petition for accreditation for this batch. And we accredited only the lowest in our history, which is 42.
Kahit isa lang ang ma-flag mo, problema pa rin yan kasi una, bakit nangyayari pa rin ito? Bakit hinahayaan ng COMELEC? Hindi pwedeng habang buhay na sasabihin ng COMELEC na kasi may problema sa batas. Kasi dapat baguhin muna yung Party List System Act of 1995 para pagbawalan yung mga political dynasty. Actually, sa mga ganitong pagkakataon, dapat mas maging mapanlikha at mas maging assertive yung COMELEC sa pag-interpret ng Party List System Act.
Pagdating sa usaping reforma sa partylist system, ito naman ang mungkahi ng kabataan.
Na-file natin ang genuine party list bill or naglalaman siya ng mga pinopropose nating reforms doon sa current na party list system. Na una doon sa sino talaga yung matatawag na party list at sino yung parang tinayo lang, ganyan, pero wala namang advokasya. Pangalawa ay sino rin yung nominees, no? Kasi pwedeng, okay, yung members niya at yung dinadala advocacy mukhang legit naman, pero pala yung list ng nominees, eh, mga, kumbaga, dummy lang. Pwede rin, di talaga sila yung matagal nang naglingkod or nagbitbit ng ganong advocacy.
Para kay Representative Manuel, ang pagdami ng mga ika nga genuine partylist sa Kamara ay siyang susi upang matiyak na hindi pansariling interes kundi hinaing ng mamamayan ang napapakinggan at natutugunan ng pamahalaan.
Nakita natin sa mga nakaraang taon na kung merong tumitindig talaga na opposition, lalo sa mga anti-people na mga policies, nandyan ang mga genuine na party list. So, how much more, di ba, kapag dumami pa ang seats talaga na para sa kanong mga party lists, tingin natin mas magiging vibrant ang mga diskusyon sa loob ng Kamara.
Tandaan, bawat botante ay maaari lamang bumoto ng isang party list. Maraming choices, pero ang grupong kakatawan sa sektor na kinabibilangan mo ang magbibigay sa'yo ng boses. Kaya dapat pinag-iisipang mabuti ang pagpili ng The One sa paparating na halalan.
Hindi ko masabi kung mayroon pa akong ibubuto na party list, pero titingnan ko lang kung ano nasa puso ko, yun ang tatanggap ang isusulat ko sa balota.
Meron na ba kayong napupusuan na party list?
There are a few naman.
Sa ngayon, wala pa po.
Sa ngayon po, nagtitingin pa lang din po ako ng mga platform nila kung ano po yung mas nakakatulong sa akin as sa kabataan po.
Ang pagpili nasa kamay ng mga botante. Ang iboboto nyo, kung saan ka kabilang, mahirap ka. O siyempre pipili ka na nagre-representa ng tunay na mahirap. Ikaw ay isang magsasaka, yung nagre-representa sa interest ng magsasaka. Maganda rin po makita yung mismong sinasabi ng mga interest groups katulad ng kontra Daya, sapagkat yan po'y pinag-aralan din nila.
Kaya maganda na pag-isipan saang sektor ba tayo nabibilang o kaya naman anong sektor yung dapat na ipaglaban. At mula roon, pipili tayo ng party list na tingin natin ay kakatawan. At yung ginawang flagging ng Kontra Daya, pwede itong maging gabay at magbigay ng ideya sa mga tao kung sino ba talaga yung karapat-dapat.
Ngayong eleksyon, iwasan ang mga red flag na kandidato na may serbisyong ok na 'to.
Tanungin mo ito sa iyong sarili. Ano nga ba ang lideratong deserve ko?